Okay, good day mga katilapia. So andito naman tayo sa ating uh, nine square meter na concrete pond. Yan. So kung napansin niyo ang ating uh, uh, aerator, mga aerator natin ay ating ginaya yung uh, paano mag-set up ang mga taga ibang bansa sa kanilang aerator. So So kung napapansin niyo, mayroon tayong uh, twelve na uh, two meters na uh, pabilog na matala diffuser na nasa ilalim. So yun, kung napapansin niyo, ganyan siya. Hindi siya umiikot, pero yung uh, both sides ay yung mga four sides ng ating uh, concrete pond ay talagang mayroong uh, bumubula. O, yan. So for today's video, uh, tayo magpapakain sa ating mga tilapia at uh, ituturo ko sa inyo paano ako mag-ferment ng uh, aqua maintenance sa uh, feeds ng ating tilapia. So ayan, yun yung ating uh, mga aerator na nasa ilalim. So twelve na tag two meters, twelve pieces na tag two meters na matala diffuser, uh, pinabilog natin. So yun yung ating mga tilapia nga fingerlings. Yun, hindi maklaro. Yan. So sa kabila, nagantay na din sila. Yan. So kung napansin nyo, bumubula ang ating uh, fish pan, ng tubig sa ating fish pan. Uh, dahil yan sa nilagay natin na uh, finerment natin na uh, aqua nitrifying. So update lang guys, uh, ito na yung uh, uh, na-ferment natin last time. Yan. So nakuna na yan ng uh, fourteen liters. Uh, nilagay natin dito seven liters and then uh, seven liters din sa kabila. Yan, so yan ang naiwan. So good for six days ito. Yan. At tayo magpapakain. Kasi mayroon pa tayong natira na na-ferment na feeds sa ating tilapia. So yan sila. Pakain na natin. Yan. Medyo against the light, pero hopefully maklaro siya. Yan. Malalaki na sila. Yan. So, uh, time check is nine thirty. So, supposed to be uh, ten A M pa ito sila pakainin. Yan.
Yung sa kabila, mayroon tayong hinalo na uh, pre-booster, hinalo, hinaluan ng uh, pre-starter zero kasi maliliit pa yun dito guys. Yan. Yan, nagkaagawan, yan. So by next month, uh, mag-harvest tayo dito. Hindi siya maklaro. Okay, hindi siya maklaro. So yan. So nakulangan sila, ubos agad. Yan. Okay. Okay. So ganito tayo mag-ferment uh, ng ating uh, feeds. So meron tayong uh, uh, two kilos na feeds ng ating tilapia. So kung napansin nyo guys, uh, mayroong uh, pre-starter zero. At the same time, mayroong uh, nakahalo na uh, uh, grower at saka mayroon ding uh, uh, starter. So yung nakahalo dito guys is uh, five hundred grams na, na pre-starter, and then five hundred grams na grower at saka one kilo na starter. Kasi yung pond natin is halo-halo kasi yun, mayroon yung maliliit, mayroon malalaki, at mayroon ding um, mas malalaki na na good for uh, grower na yung feeds nila. Okay, so depende yun siya sa inyo. Uh, kung sa tingin niyo ang tilapia niyo is uh, magkapantay ng yung size, so pwede naman starter na lahat or grower na lahat. Pero sa akin kasi may marami pa ang mga naiiwan. So kaya uh, nilagyan pa rin natin ng uh, pre-starter zero. So two kilos ito siya. So ito yung uh, gamit ko, yung Aqua Maintenance uh, para sa ating uh, feeds, yung gamit natin mag-ferment ng feeds. Of course, mayroon tayong uh, five hundred uh, milliliters na tubig. Kasi yung advice dito guys, yung proper dito na pag-mix or pag-ferment ay sa four kilos na four kilos na feeds ay haluan mo ng two to five grams ng Aqua Maintenance at isang litro na tubig. So sa atin is, uh, is uh, two, two kilos lang ito siya. Kaya uh, five hundred milliliters lang ang ating tubig na gagamitin. So ayan. So meron tayong panukat. So ang lagay natin ito is uh, five to uh, three to uh, two to five uh, grams lang ng uh, uh, tawag dito, Aqua Maintenance. So ilalagay natin dito sa ating uh, five hundred milliliters na tubig. Pagkatapos ay takpan.
At ating ihalo. Ayan. Para ma matunaw siya lahat. Ayan. Tapos, ating ibubuhos dito. Yan. Okay. So, ating haluin at uh, haluin ng maigi hanggat, hanggang mapantay-pantay lahat, mabasa lahat. Ayun. Ayan. So, mata tapos na po tayong mag-mix or uh, nahalo natin yung uh, ating uh, five hundred milliliters na tubig at saka yung uh, nilagay nating uh, uro, uh, Orobiotix or Aqua Maintenance. So, kung mapapansin nyo, malambot na yan siya. Saka tapos, uh, ilalagay natin sa ating uh, sisidlan. So, make sure na malinis. Kaya ito guys, yung lalagyan ko, nilalagyan ko ng ating na i-ferment na uh, feeds uh, sa Aqua Maintenance, ay dapat uh, linisin nyo ito. Kasi pag hindi nyo malis-, linisin ay mas lalong madali mabulok yung ating uh, na-ferment na, na feeds. So, lipat lang natin. So, pause muna kasi mahirap walang taga-video. Okay, ayan na. So, nailipat na natin. So, itabi muna natin dyan. Tapos, takpan. At intayin natin. Ah, bago natin ipakain sa ating uh, tilapia ay dapat uh, nakapa, nakapag uh, twelve hours na ang ating na-ferment na uh, feeds sa ating uh, Aqua Maintenance. Pero kung wala talagang kayong uh, ibang na-ferment, so pwede nyo naman ipakain ito siya. Pero mas maganda, mas recommended ng ating uh, source na uh, dapat uh, ipakain natin ito siya uh, after uh, twelve hours, no, twelve hours. So paalala lang na dapat ang iyong na-ferment na Aqua Maintenance ay na-consume siya within two days. So, if possible, hindi na lalampas ng three days kasi nga um, mag, uh, umpisa siyang mag-ama guys. So nakulangan sila. So dapat yung na-ferment natin ay makonsume siya within two days or three days, pero hindi na dapat lalampas pa ng three days kasi mag-aamag na or mabubulok, nabulok na yung ating na-ferment na uh, feeds sa ating Aqua Maintenance. Yan.
So yun lang guys, salamat. At saka kung nanong, uh, nanood ka sa aking channel, um, yung like at subs-, uh, pag-subscribe ninyo ay malaking tulong na yan. So salamat sa mga nanonood at God bless. Uh, more blessings sa inyong uh, pagtitilapia naman. So, thank you, thank you.